Magandang umaga po. Ako po si Maria Cyril Rebel C. Sanchez, estudyante ng Marcelo H. Del Pilar National High School, Grade nine, Section fourteen. At ngayon po malalaman natin kung paano nakakaapekto ang implasyon sa isang businessman. Ngayon po kasama natin si Sir. Sir, pakilala po kayo.
Okay, ah, magandang araw po sa inyo lahat. So, salamat at naimbitahan po tayo dito ni Ma'am Cyril Sanchez, no, para ma-interview niya daw po ko ngayong araw na ito. So, magandang araw po sa inyo lahat.
Paano nakakaapekto ang pagtaas ng presyo sa mga gastusin ng iyong negosyo?
Sa gaya ni ate, kung paano nakakaapekto yung implasyon sa ating konting pinagkakakitaan, sa ating business, so malaki yung epekto ho niyan eh. Kasi oh, ang implasyon ho ba kapag uh, yan ho yung pagtaas ho ng bilihin. Siyempre kapag ka tumaas ho yung bilihin, yung mga materials na ginagamit natin dito, ah, let's say, ito po, yan. Although na yung cuttings po natin ito, ito si mulberry ho ito, yan, may bunga-bunga na siya. Although yung cuttings nito, nakukuha lang ko lang sa sarili kong puno, so ibig sabihin, wala na ako masyadong ginastos na pera pangpuhunan dahil sarili ko ng tanim, pagod lang. So yung pinakapuhunan, pero yung seedling bag, lalo na kung quality yung seedling, seedling bag na ginamit natin tulad nito, tsaka itong mixed soil, eh binibili ko po ito. So kapag ka tumaas siyempre yung implasyon, tumaas yung mga bilihin. So kasama tumaas to yung seedling bag, yung mixed soil. So kapag tumaas yung mixed soil tsaka yung seedling bag, ah, natural lang po na magtataas din po tayo ng presyo ng ating binebenta na produkto. So let's say halimbawa ito ay binebenta ko, halimbawa ho ito, no? For example, ng one hundred to two hundred each, no? Sa susunod, pwede ko na ito ibenta o i-fix na ng two hundred to two hundred fifty each, no? Dahil siyempre, i-add po natin yung ginastos natin sa mix soil tsaka sa seedling bag.
Ano ang maaari mong gawin para mapanatili ang kita kahit tumataas ang presyo ng bilihin?
Ah, okay. So para mapanatili natin yung kita natin, siyempre doon tayo kumukuha po sa client natin ng mga kikitain natin. Pag maraming binili, mas, mas okay ho sa akin, mas pa-, mas pabor. Pero kung tumataas ang implasyon, nagtaas ako, tumaas yung bilihin, tumaas yung kailangan ko dito, tumaas yung pagbebenta ko ho nito. So, mapapanatili natin yung kita niyan. Siyempre, magbibigay tayo sa kanila ng konting, ah, freebies. Yan, magbibigay ho tayo ng freebies sa kanila. So, although na tumaas yung bentahan po natin ng grapes dahil sa implasyon, eh kung may freebies naman po, so maa-attract po rin po yung ating mga client para bumili at papatili, mapanatili pa rin natin yung kita, yung daloy ng kita sa araw-araw na pagbenta.
Hmm. Paano naapektuhan ang kakayahan ng mga customer na bumili ng iyong produkto?
Ah, malaking epekto kasi katulad po nung nature ng business ko, grape plants po ito. Although na pwede naman ho silang hindi bumili ng grape plants dahil ang pangunahing pangangailangan ng tao siyempre yung pagkain. So, malaking epekto, pwede nilang unahin yung mas mahalaga pa na kakailanganin nila sa everyday use. So, yung matitirang budget nila na nakalaan sana sa pagbili ng mga grape plants o ibang products, eh male-less, no? Kasi nga tumaas yung mga bilihin. So, malaking epekto. Yung,
Paano nakakaapekto ang presyo ng bilihin, yung mga binibili mo sa kita ng iyong negosyo?
yung presyo ng mga binibili ko, tapos sa kikitain ng negosyo ko.
Oo. Oo.
So, ano bang halimbawa yung ano, yung binibili? Halimbawa sa materials nito? O, ayun, malaking epekto siya. Kasi kapag once na tumaas yung mga materials na ginagamit dito, so tataas din yung presyo ng pagbenta ko. So, so malaking epekto siya. So,
Ano ang magagawa mo para hindi masyadong tumaas ang gastos sa mga supply?
ah, ayan. So magandang tanong yan. Sabi, tumaas yung implasyon, tumaas yung supply, mataas yung mga materyales na ginagamit ko din eh.
Mataas yung mga presyo.
Oo, tumaas. So, siyempre magagawan tayo diyan ng paraan, no? Para hindi masyadong maapektuhan yung konting business, hindi masyadong maapektuhan yung ating mga consumer, ng mga client natin. So, halimbawa, ito yung ating seedling bag, yung materials ay high quality ang gamit natin. So, para, ah, hindi maapektuhan yung pagbenta ho natin ito at matuloy pa, patuloy pa rin may daming bumili, kapag tumaas ang seedling bag na ganito, pwede kong gamitin yung mga used na, na seedling bag na mahusay pa naman o yung ordinary na lang gagamitin.
So, para pong recycle, recycle.
Ayan, parang recycle, tama ka dyan. Ano po ulit, pakitanong?
Paano mo mapapanatili ang negosyo mong patok sa mga tao kahit mahal na ang bilihin?
Ayun, gaya ito na latas, last na sinabi ko. So, halimbawa, talagang wala na tayong magawa, ginawa na natin lahat ng paraan para dun sa mga pag-supply po nung ano, mapababa natin yung sa materyales, yung bang recycle use ang ginawa natin, pero mataas pa rin kasi dire-diretsong tumataas yung implasyon. So, dun na po siguro papasok yung ating pakikipagtransaksyon doon sa client. Andiyan yung pwede natin silang offeran dito sa uri ng business natin ng extra service na sinasabi ko. Halimbawa, sige, free shipping na po, sir. Ah, kumuha lang ho kayo ng ganitong karami na grape plants, free shipping na. Ako na ho bahala sa pag-aalaga po sa inyo ng ubas ninyo. O pwede natin i-free ng fertilizer, no? Yung bang kumu-, kumu-, kumita ka lang ng konti, ang importante, kumita ka kaysa malugi yung business mo.
Mahirap ba mangutang o kumuha ng puhunan kapag mataas ang implasyon?
Yan, isa pa yan. Sa totoo lang po, kahit <laughs> saang bagay naman, mahirap mangutang, no? Kaya may business ka, kung wala, kung saan mo man gagamitin, mahirap talaga mangutang, no? Kasi mahirap yung, lalo na kung ah, wala kang maipapakitang kakayahan para makapagbayad dun sa taong uutangan mo. Natural, kahit sino naman, hindi ka pahihiramin, no? So, pero kung meron ka na maipapakita, eh, kahit papano, meron. Pero is mas maganda, gamitin lang talaga dun sa business. Kasi kung gagamitin mo yung hihiramin mo, hindi naman about sa business, hindi mo kabisado. So, baliwala siya. Kung kaya kung tanong naman kung mahirap mangutang pag sa business, mahirap. Pero karamihan po dun sa business, lalo na pag malaki ang business, mas malaki utang niya. Pero as much as possible, kung walang utang, mas maganda. Para isolo mo yung kita mo doon sa business.
Hmm. Anong pwede mong gawin para hindi lumipat sa ibang seller ang mga suki mo?
Ayan. So, doon pa rin papasok eh, no? Para hindi lumipat. Katulad sabi ko, bibigyan natin ng freebies, discount, ah, yung magandang service, no?
Discount. Paano maapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ang paglago ng iyong negosyo?
Ay, malaki. Malaki, malaking epekto po yan, no? Sa mga nanonood natin. Kasi pag patuloy na tumataas yung implasyon, hindi lang naman siguro ito yung tumataas. Although pagkain, tataas yan. Pag sinabing implasyon, tumataas. Eh, hindi lang pangangailangan ng tao, marami sa everyday. Importante dyan yung pagkain. Siyempre, mas uunahin nila yung importante kaysa dito halimbawa sa business ko. O maging halimbawa, ang importante ay yung pagkain. Eh kung tumataas din, nagbabudget din sila pagdating sa food. Kung dati-dati, masasarap ang kinakain nila, one to sawa sila, bili ng bili, magle-less sila ng bili ng pagkain, ng food. So, ganun din dito sa atin sa plant. So, iiwasan nilang gumastos ng gumastos, no? Para masustain nila ng maayos yung everyday life nila, no? Yung ano nila. So, malaki epekto, kaya halos patuloy na tumataas yan. Palis din ng palis kung ano yung mga dapat nilang bilhin. So, isa na yung maapektuhan yung halaman ko, yung grapes ko. So, malaking epekto sa akin yun. Sa lahat na nagbi-business, kahit anong business, no, habang tumataas. Kaya kanya-kanya na lang po ng strategy. So, yun.
So, paano po naaapekto? Like, bumababa po ba yung kita nyo?
Sa bumababa ang kinikita, maaari. Ayan. Kasi kung wala kang customer, wala kang benta. So, bababa ang kita mo. Hindi ba? Tapos sa, dahil sa gusto mo makabenta, kahit na tumataas yung implasyon nga, yung bilihin, Eh, gumagawa ka ng paraan para mapababa mo, nagbibigay ka ng freebies, nagbibigay ka ng extra service na dati-dati wala kang freebies na pwede sanang maibenta, dagdag kita. Tapos yung service mo imbis na may bayad, ililibre mo na lang. So, malaking kawalan, no? Epekto siya. Ayun.
Maraming salamat po sa pagsagot ng mga tanong. Pero ito po, last, last question.
Thank you din.
Last question.
Ah, okay.
Bilang isang businessman na nagbebenta ng mga halaman, ano pong advice nyo para sa amin na gusto din kumita at umunlad?
Hmm. Grapes plant, oo. Ah, okay. Magandang tanong ni Miss Cyril yan, ano? So, ganito. Unang-una, kung gusto po ninyo mag-start po ng business ninyo, para ho sa akin, no, so based on experience, in seven years na po sa pag-uubas, so nung una, ay gusto po ninyo yung gagawin ninyo. Ah, kasi kapag ka gusto mo yung gagawin mo, kahit gaano kahirap pa yan, magagawaan mo siya ng solusyon eh. Kasi masaya ka doon sa ginagawa mo. At unti-unti mo siyang matututunan kung paano mo paikutin yung business mo, kung ano may mali man o may tama, kung anong dapat i-improve o hindi. At kung magka-struggle man, alam mo kung paano mong ayusin, doon yung pumapasok yung pangalawa, kasi alam mo yung pinasok mong business. Pangatlo, ah, hangga't maaari, kung may, may sapat ka naman na puhunan, palaguin mo na lang siya. No? Pero kung sa tingin mo at kabisado mo na yung business mo, ah, wala namang masama manghiram kahit may interest pa yan, basta isure mo lang na ipapasok mo sa business mo at alam mo kung paano siya palaguin. Para may interest man yung inutang mo, alam mo na mas higit pa doon yung kikitain mo. Kung nanghiram ka na, kasi sa mga lahat naman ng business, lalo na yung malalaking business, milyon-milyon pa nga ang utang niyan. So, sabi nga nila, ay mayaman daw, lalong yumayaman, yung mahirap, lalong humihirap, dahil yung mayaman, meron silang kapital. May pampasok sila, may pantapal sila, mahaba yung P C nila. Kaya yung business nila, ah, mag-struggle, struggle man yan sa ibang panahon, patuloy nila nasusolusyonan kasi mahaba P C nila. Ibig sabihin, mahaba yung puhunan nila. No, nasusustento. Kaya pag tumagal, eh, nase-save nila yung business nila. So, yun. Tapos, ano ba ba? Uh, puhunan, ah, alam mo yung business mo, gusto mo yung ginagawa mo, and then, siguro yung fourth, yung maging parehas ka dun sa kat-, business transaction mo, huwag kang magi-, maging tapat ka. Yun, sa kanila. Huwag kang manloloko para at least pag nabigyan mo ng magandang serbisyo, tapat ka sa kanila, ah, pwede ka nilang i-recommend sa iba, which is makakatulong sa'yo dahil panibagong customers ang meron ka na madadami sa'yo at makikilala yung business mo. And then, panlima, huwag mo kakalimutan si God. Yan. Lagi ka naka-pray sa Kanya na gabayan yung business mo. So, yun lang po.
Maraming salamat po sa oras at maraming salamat po sa pagtanong ng mga tinanong ko.
Mm.
Ah, gusto niyo po bang ipakilala ang inyong business?
Mm. Ay, oo naman. <laughs> Siya nga po pala, no? So, unang-una, maraming la- salamat kay Cyril Sanchez. No, tama ba? Cyril Neville Sanchez, no? At napunta siya dito at na-interview tayo sa konti nating business, yung pinagkakakitaan natin, ano? So, sa magkakagusto nga po pala dyan, uh, ng mga mulberries, grape plants, established na ho siya. Ah, dito lang po tayo sa Barangay Ligas, Malolos, Bulacan. Kung hindi man makasadya, pwede naman natin ipi-shipping yan through Lalamove, no? Pwede rin Draft and Go, Flash Express, L B C, nationwide delivery po yan. Uh, Luzon, Visayas, and Mindanao. And always available. At sabi ko nga, ito po, ito po yung inyong katropang ubas, hindi lang po basta seller na basta lang makabenta. Gusto ko rin po kayong makabuhay dahil ito nga ang pangalan ng business natin, C N C S Life Garden, the Philippines number one grape plant store in Bulacan. Hangad po yung mapalaganap natin yung ubasan sa buong Pilipinas. At ako ang bahala sa inyo para maalagaan po na maayos yung ubas ninyo. So, yun lang. So, sana marami po tayong natutunan ngayong araw na to.
Maraming salamat po sa panonood at sana po marami po kayo natutunan kung paano naapektuhan ng implasyon ang isang businessman katulad po ni Sir John John Sanchez.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Ah, thank you.